Kathryn Bernardo, dedma sa pagmamakaawa umano ni Daniel Padilla. Pag-iyak ni Daniel kay Kathryn, wala nang epekto. Ayon kay Cristy Fermin, dinedma umano ni Kathryn Bernardo ang pag-iyak sa kanya ni Daniel Padilla. Paulit-ulit umano na sinuyo ni Daniel Padilla si Kathryn Bernardo upang muli silang magkabalikan. Ngunit paulit-ulit din itong tinanggihan umano ng aktres na si Kathryn. Ayon sa veteranang kolumnista at host na si Cristy Fermin. Sa kanyang online talk show na Showbiz Now Na, ayon kay Cristy, isa sa kanyang mga source umano ay noon pang September, naghiwalay ang magkasintahan. Ngunit maraming beses umano na iniyakan ni Daniel si Kathryn upang muli siyang tanggapin nito. Ani ni Cristy, September, si Daniel pabalik-balik daw na umiiyak, bumabalik kay Kathryn, pero matigas na ang puso ni Kathryn Bernardo. Dagdag pa niya ay tila napuno na umano si Kathryn sa mga nababalitaan nito tungkol kay Daniel. Ani pa ni Cristy, dahil ang dami-dami nang nakakarating sa kanyang mga kwento na ang iba ay dinismiss niya na sa kanyang isipan at puso, pero yung iba pinahahalagahan pa niya. Kaugnay nga dito, kahit hiwalay na umano ang aktor at kinikimkim lang daw ito ni Kathryn at hindi pinapaalam sa mga magulang. Dagdag pa ni Cristy, hindi naman alam ng mga magulang ni Kathryn ang nangyayari. Hindi nagsasabi si Kathryn. Napansin na lang daw ni Tita Min at saka ng father niya na hindi halos makakain. Laging malungkot tapos nakikita ng mami na umiiyak. Nakirelate yung ina. May problema. Matatanda ang bahagi na naging statement ni Kathryn Bernardo na siya umano ang namimili at nasusunod pagdating sa kanyang buhay pag-ibig. Kung kaya tila mayroong katotohanan ang mga sinasambit ngayon ni Cristy Fermin na hindi nagkukwento o hindi nagsasabi ng problema si Kathryn Bernardo pagdating sa buhay pag-ibig nito sa kanyang mami na si Mami Min. At nang tanungin umano ng kanyang ina si Kathryn Bernardo, doon na umano bumigay si Kathryn at first time na nagsabi sa kanyang ina. Naniniwala naman ang kolumnista na kaya hindi isiniwalat agad ni Kathryn sa mga magulang na natapos na ang 11 taong relasyon nila ni Daniel ay dahil nais pa rin ni Kathryn Bernardo na protektahan ang imahe ng kanyang ex-boyfriend na si Daniel Padilla. Ani pa ni Cristy, ganoon naman talaga eh. Di ba kapag meron tayong karelasyon, pilit nating pinagaganda ang imahe. Best foot forward, eka nga.